This one 79. This one 49.
49.
Hi guys! Naghahanap pa kayo ng mga murang branded na sapatos, damit, short, pantalon? Tamang-tama dahil ang Sun and Sand Sport Factory Outlet dito sa Exit 13 Khurais ay sale na naman sila. Pero kailangan matyaga ka sa pagpili at paghanap ng iyong size at design na gusto mo. Sa mga nagtatanong, original po ang lahat ng ito at hindi ito Class A. Medyo may mga kalumaan na nga lang ang mga model na ito dahil pinupull out ito sa mga mall at dito dinadala. Ang mga presyo dito ay abot kaya talaga. Tamang-tama yan kung naghahanap kayo ng mga pasalubong. Pati nga ako, natuwa ako sa presyo ng mga pinamili ko. Pero paalala lang po magbaon kayo ng pasensya dahil napakaraming pagpipilian dito.
Until when is the offer? The offer, the discount. Huh?
It's take time. Maybe 5, 6 week. Maybe this month.
Okay. 5 to 6 weeks?
Yeah.
The sale.
Until this month, maybe finish.
Okay. This one, yeah. I think it's 49. 49. 49 riyals.
This 49.
Yeah, how much before? You
Before 492.
492, now it's 49. And this one, guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Ito Adidas. Adidas na sweater.
99.
Pampasalubong natin.
This one 49.
49. How much before?
99.
Before 396.
396, you see? Oh, di ba? Also this one. I will take this. So ito guys, oh. Itong sapatos na to na Adidas. Yan.
This one 49.
Okay. So guys, Adidas. Nakita ko lang medyo madumi. So tingnan natin kung magkano.
New check price?
No, no need, no need. It's the same. The same with this one.
Yeah, this one 49.
Okay. And this one? Oh, see guys. So 79.
Before 229.
Before, how much?
229.
229. This one, can you punch?
This one 79 also.
Yeah. So how much before?
Before 229.
Oh, 229. 49.
Armour. Ito, 39 guys. Oh. Ano ba ito? Oh, Under Armour, 39. <clears throat> Super dami guys. Ito. Piliin lang natin yung ano, yung pwedeng medyo mura. Ayan, ano ba to? Crop top. Ayan, so ito 79 Nike. Nike. Tapos guys ito 39 Reebok na ano, mga sports bra. <clears throat> Merong 29 guys. So Nike. Mga pang-exercise ito. Oh, 39, 49. Mga sports bra. Mga pang-exercise guys, yung mga mahilig sa mag-exercise. Ang dami pagpipilian guys. Guys, ang daming pagpipilian ng mga sapatos guys, oh. 89, 59, 49. Dito sa mga bata guys, 49, 49, 39, 69, 59. Naku, ang dami. <laughs> Malulula lang. Ang dami-dami guys na pagpipilian dito sa Khurais guys, sa outlet, factory outlet ng Sun and Sons. Hi guys, magandang hapon sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Khurais guys. Dito alam nyo tong factory outlet ng Sun and Sun. Guys, may pagkakagastusan na naman tayo guys. Itong Adidas na ito, 229 nakikita nyo, no? Pag pinapunch nyo ito doon, 79 Riyals na lang, oh. Cool na cool. Konting ano lang to, mga alikabok guys. Konting laba lang ito o kaya pagpag, ayos na ito. Tapos guys, may nakita akong pinakamurang mga NMD. Ito guys, oh. Sa pambabae. Alam niyo naman siguro kung magkano ang NMD sa ano, yung mga bagong NMD sa outlet nila. 700 ito. Dito, 229. Pero kapag pinunch nyo ito guys, 79 Riyals lang. Oh, napakaganda. Hindi ko na ito papakawalan para sa mga anak ko. Tapos ito guys, oh, Reebok. Yan oh, Reebok.
Nung pinapunch ko ito guys, 79. So saan pa kayo makakakita ng ganito ka mura guys? Pero wag nyo kalilimutan guys, ipapunch muna bago nyo bilhin. Kasi katulad nito, ito, yung ganitong style, ganitong kulay, NMD, 79 lang ito. So dating 229. So limited lang daw, hindi ko alam kung kailan pa itong ano, ang promo nila, pero itatanong ko pa rin. So guys, punta kayo dito habang holiday o I mean habang weekend pa, no, kasama ito sa holiday. So yun guys.
So paano guys, hanggang dito na lang muna. Enjoy your shopping, happy holiday, happy weekend. Ingat po!